Yan siya guys, oh. Nalagyan na. Nalingat lang ako eh. Pumunta lang ako dun sa ano, sa kay ate. Nag-ano ng, kumuha ng video nung kumuha siya ng dahon ng saging. Yung dalawa ito na oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Napostihan na po. Para po to sa sitaw. Hanggang doon yung sitaw oh. Kita niyo yan? Yung sitaw na yan. Diyan. Oh, tingnan niyo. Ganyan yung ginagawa. Ang bilis-bilis nila. Nalagay ka agad yung kawayan. Basta ilagay lang yung kawayan pagkatapos magbutas. Ayun, nagtatali na po.
Tali kali.
Oh, ayun oh, ganun yung technique guys oh. Tingnan nyo. Tinali po dito, simula dito. Kung sa Ilonggo pa, hinigot dere, halin dere. <laughs> Oh. Twine, di ba? Ang tawag dito? Ha? Oh, twine. Na, ang higot, higot sa Ilonggo kung higot pa. Oh, panali. Hanggang doon, itatali. Ganyan. Ganito, parang ganito yung style niya. Kinalabasan. Tali muna. Kasi ito nga, oh. Diba sitaw ito? Ayun, sitaw dito. So that means, ipagitna yung panali at saka yung poste. Ganyan. Oh. Alauna po ng tanghali. Ang sipag-sipag po nila. Walang mainit sa kanila. Yan, oh. Kita nyo, oh. Galing. Ganun pagtali, oh. Tingnan nyo. Sunog na sunog yung kamay ko. Kasi ano, ang init. Mainit nga po, oh. Talaga, oh. Tingnan nyo yung langit. Galit. Yan. Yan si Kuya, oh. Twank. Busy busy. Ganyan nga guys. Andito din ako sa arawan. <laughs> Baguba na. <laughs> Nigrang-nigrang na sa araw-araw sa initan. <laughs> Ah, ganyan oh. Yan. Poste. Oh. Ganun yung ginagawa niya. Yan. So yun, balik tayo dun <laughs> kay ano, kay Manong Buka. Yun, pinapaikis niya na yung kawayan. Ganyan, ang technique. O, di ba? Ang galing. Oh, tinatalian. Ganon.
Ang galing. Tingnan nyo kung paano pagtali. May aral talaga kayo makukuha dito guys. Sa mga ganitong ano, paraan. Diba? Kapag ano ka, magsasaka, tiyaga talagang kailangan. Tiyaga at sipag, di ba? Do you agree? See, yes! <laughs> Ayaw! <laughs> Ayaw ako kausapin, guys.
Na, amo na nang ginatawag mo.
Ayan, matibay, oh. Ayan.
Mga paubra.
Matibay, guys, oh. Maano, hindi, ano siya.
Maamo na sa prestada guys na oh.
Oh. Galing. Ganito ang kinalabasan niya nga. Gaya kanina yung sinabi ko, oh. Ganyan. Sa sitawan. Sitawan naman kasi din to eh. Oh. Ganon. Yan. Hinihila yung ano. Yan tayo. Sundan natin. Magbubuhol ulit doon. Magtatali. Magtatali ulit. Hmm. Ayan. Kita? Oh. Tingnan nyo naman ang teknik. Ang galing. Habang yung isa, oh. Sinusunod kasi guys. Paglagay ng poste, lagay ka agad ng tali. Ganun pala yun. Ayan na, mag-i-start ulit doon. Ayan. Kita. Oh, punta natin para makita sa kamay. Kung paano niya iikis ang kawayan. Bulo na guys sa Ilonggo. Ewan ko sa Tagalog, basta kawayan. Same, same lang din yan. Kawayan din naman yan eh. <laughs> Pero bulo. Dami kasing klaseng kawayan dito. May bayog, may apos, may kawayan, may bulo. Na, muna sa Ilonggo. Basta sa Tagalog, kawayan ah. Hmm, kita. Yan. Ganda pa ng view niya. Oh. Ang ganda. Init na init. <laughs> Tirik na tirik sa ano. Grabe ka ba naman? Alauna. Hindi pa yata natunaw yung kinain nila nito guys. Pati ako. <laughs> Pati ako. Kakatapos lang namin kumain. Paano? Sipag oh. Mga sisipag nila. Ito po yung wire. Twine. Ito po yung tinatawag na twine. Hmm.
Oh.
Garit-garitan Rio.
Diba? Ganun.
Garitan.
Ganyan. <laughs> Garit-garitan daw. <laughs> So, ayan.
Katon ari ko.
Dito pa rin ako sa puno ng saging. Ang init kasi guys. Sobrang init. Ayan, nakukuha na po ng tie. Sunod yung tie box. Ayun guys. Punta tayo dito sa, sa kay Manong Buka ulit. Mag-aano ng tie box. Yan. Dami kayong makukuhang aral dito guys. So dapat panoorin nyo talaga to kung paano gawin. Ano. Oh, tinali yung tie box dito. Hmm. Diba? Then hihilain din yan papunta doon sa kabila.
Walang sa dulo.
Yun. Ganyan. Ibubuhol din yata uli yan sa poste na ginawang paikes. Ayun. Tama nga ako. Bubuhol. Oh. Bubuhol nga talaga siya. Hila ulit. After tali, hila ulit. Ganon.
Higot ni. Higot.
Higot.
Ikaw higot agod. Ikaw higot. To may tali na oh.
Pagtali.
Hmm.
Magtatali din ako guys. Magta-try din ako.
Na. Ay gumabalaan nyo gid.
Oo.
Kung hindi ko mamulakat sa gawas, kung, kung amo naman ning obra nyo din na. Eh.
Yan.
Wala mo na pag-obra?
Magtatali ako guys.
Ha? Ah, wala pa ni. Hindi ni, wala ni tie box ni.
Okay.
Wala pa tie box piyak.
Ay, wala pa. Hindi pa pala guys.
Balusan na siya.
Wala pang tali. Ay, wala pang tie box na ganito. Kaya hindi pa pwede. Doon lang sa kabila. Pwede ako doon sa kabila. Sa kabila tayo. Yun o. Dito tayo.
Dire, oh,
Oo. Yan tayo magtali guys.
Iputan amo gani na, gakwa na lang ang gina nga.
<laughs>
Ya, pudukwan ko, katuwa na, ang antad, di na to.
Yan. Magtali tayo.
Di na. Hmm.
Pwede na?
Hmm.
Talian?
Go. Go ka na da, go.
Ganun, di ba? Paikot. Ganyan.
Kedua, kedua ni, kedua ni, punduy.
Dua?
Oh, dua sedelum.
Dalawa man, oh, dalawa talaga ikot.
Hmm, sige.
Ay, dalawang ikot pala guys.
Oh.
Ganon.
Kabilaan. Di.
Wala pang tie box po.
Hmm.
Pag-ikot ng tie box.
Mura, agon mabalaan gid ang
Ay, ay. Diba? Tama to.
kundi ano pa sa ni Rio.
Oh, see? Yan.
Eh, okay na?
Ito, tali mo.
Yan.
Sige.
Diba sabi niya,
Hindi, ikot. Ay, dito na.
Kundwere, eh, kundwere.
hmm, ganyan.
Ikot lang. Sige, ikot.
Mali pala yung pag-ikot ko.
Oh, sige. Oh, dito sa kabila.
Tapos,
Ah, may lock.
ganon.
Mm, ikot pa ka, pa isa.
Tapos lock.
Ah, yan, hindi na.
Ganon. Oh, okay.
Ganun din ito.
Ay, do short ni how.
Agod huyo po sa ngani.
Okay lang, kaisa lang, isang bisis lang. Pwede na.
Kaysa lang.
Oh.
Kung short.
Do short pala.
Kay ang kwan sinada, hindi na ma-shirt ah.
Okay na.
Oh.
Okay na.
Yun na?
Okay, okay na.
Yan. Right. Ayan guys, dito tayo.
Ang kwan sinada nga para sa maghahangin, nga hindi sa magdalagan-dalagan ba.
Eh, ganun, ikot.
Ganon, di ba?
Oh, sige, okay lang. Dito magkabilaan.
Tapos,
Kabila. Kabila. Doon, doon sa kabila.
yan, dito.
Isa lang, oh, yan. Nakalak.
Ay, ilalak pala. Ganon yung technique.
Oh, hindi siya mag, ano doon sa kabila, dito.
Yan. Natakot naman ako, baka kakahila ko, baka pati yung sitaw mahila eh. Mabunot. <laughs>
Nakatali eh.
Paano? Nakatali kasi sa puno, guys. Ganon. Yan! Yehey! Ayos.